Perfect! So, ayan. Wala tayong tripod. Nilagay ko lang sa sa, ano tawag ito? Takore yung cellphone ni Tipen. Bala na yung mahulog yan. So, ayan. Alas onse na. Okay, ano ba yan? Nagmadilim. Pinatulog ko na yung dalawang bata. Ito yung dahilan bakit ako pina-stop ni Tipen magtrabaho. Dahil kapagbantayin lang pala ako ng bata. Ayan. Ay, mapapaso na ako. Pinagbantay lang ako ni Tipen. Tapos, pinaano dito sa bahay. Para may katulong si mama dito sa bahay. Lalo na nandito si Theodore. Magsasaing tayo ng kanin dahil yung kanin namin kaninang umaga is konti na lang yung natira para ngayong lunch time nila Tipen. Wala na tayong gas, kaya dito ako magsasaing. Yan. Kasi pinagalitan ako ni Tipen nung isang araw. Kasi iniwan niya sa akin yung cellphone niya. Bakit hindi daw ako mag-vlog? So, eto na, mag-vlog na ako. <laughs> Agoy, mama. Oh, I've been broken hearted. Marunong pa ba akong magsaing? Char! Maganda sana pag may mga may plastic na ano. Hmm? Alam ko palang maglu magsa... Anong tawag yun, ma? Naghaharing. Yan, guys. Hintayin na lang natin yan na lumaki yung apoy. And buhay probinsya tayo dito sa bahay namin. Punitipin na nilikado dahil kung saan-saan ko nilalagay. Dahil wala, masira na yung mga tripod. Ayan. Sasabaw muna tayo. Hindi ko na hinugasan. Yan, dahil matatagalan. Saan tayo ng kanin? Ha? Dugngan na, day. <laughs> Hindi ko na nahugasan yung kaldero namin dahil matatagalan. Kulang na ako sa oras dahil alas onse na. Mga eleven thirty uuwi na sila Tipen. So, alam niyo naman, nagpatulog pa ako ng dalawang bata. Wala ko. Iba naman kolor hini na bugas ma.
Duha ka kidte.
Amo nga ni. Yung bigas na pinamigay is medyo nangingitim na.
Di mo na utok itong kung naluluto.
Oo, pero may aftertaste na iya. Sure, aftertaste. <laughs>
Ano, pinalit kong rat N F T.
Lagi.
Kanya, ikaw. Yan, nagkasya ng
Maano mo tigsasabawin eh?
hindi lagi kita penalty.
Oh.
Damo pa.
Mm. My God. Mamatay yata yung hinaring ko. Nawala ring bula. Magsabaw na tayo ng kanin. Ay, bias. Mm, ayan. May masasaing na tayo. Mm. Ayan. Buhay probinsya. Success yung ating pag... Ano ito? Lungag. Pagsasaing. Tayo na lang natin yan maluto. Maya, ulam na lang yung problemahin nila pagdating. Kasi, wala naman silang iniwan na pera pambili ng ulam. Kaya, sila na yung mamroblema sa ulam. May, may natira naman doon na ulam, pero corned beef. Ulam pa namin kaninang umaga ni Tipin. <laughs> Tignan natin yung dalawang bata sa kwarto. Yung mga pinangpalo, mga pinalo ko para matulog. Bakit walang ilaw? Bubuksan natin yung ilaw. Yung ilaw namin, ayan, solar yung minsan na gina. Mas madalas, pag ako yung nandito sa bahay, para makatipid sa kuryente, mas madalas na ginagamit ko yung solar. Mga solar, para tipid. Ayan. Yan, solar yung gamit.
Ah. My God, bukas pa yung bibig. Close your mouth, Tio. Hmm. Tulog na yung aking dalawang binabantayan. Ito yung dahilan kung ba't ako pinatigil magtrabaho ni Tipen. Para magbantay sa dalawang batang to. Pero okay lang naman yan. Kasi tignan nyo naman yung kapayatan ko. Dahil sa trabaho. Kaya ito yung mga dahilan pag bakit mad-, mada-, mabilis ako makastop sa trabaho. Dahil pag nakita ni Tipen na pumayat ako sa, dahil sa trabaho, ayan, magagalit yun. Tignan nyo naman. Pag namayat ako, sabi niya na, huwag ka nang pumasok ng trabaho dahil pumapayat ka doon. Kaya anong gagawin ko? Stay home na lang. Stay at home. <laughs> Ayan. Balik vlog na lang tayo para makatulong kay Tipen. Since hindi na tayo ganun ka-busy. Kasi pag nang, nung natraba-, nagtatrabaho ako, aalis ako ng alas sais sa umaga, tapos uuwi ako mga seven na ng gabi. So wala na talaga tayo makapag-vlog. Kahit nung nandito sila Tipen, dahil pagod na ako. Tapos hindi naman si Tipen, parang nawawalan siya ng ganang mag-vlog. Lalo na pag ako, u-, uuwi gabi na, aalis. Ang aga pa. Ay, ayan. Pag ganito, madaming time. Wala akong trabaho. Ako yung nag-aano sa pagpa-vlog. So, ayan. Hintayin natin mamaya umuwi sila Tipen galing trabaho. Uh-huh. Yan na yay. Bayan akong baby. You need to eat rice, ha? So, hi guys! Ayan. Hindi na dahil si Tio ay dinala namin sa manggagamot dahil dalawang araw na siyang nag, nagpupupo ng basa. Tapos kanina nagsuka na siya kaya dinala namin doon. Yung finding ng manggagamot na Binisaya, yung ano lang, parang manghihilot ganon. Nausog daw si Theodore. Kaya kanina, alas kwatro pa lang, hinihingi na siya ng tubig. Yun din yung sinabi ng matanda, sabi niya, ano, um, nanghingi ba daw ng tubig yung bata ng sobrang aga, sabi namin, oo. Inausog daw pala daw. Kaya ganon. Kaya, mga tatlong beses na siyang nagpupo ngayong araw. Puro basa, tapos nagsuka siya dalawang beses.
Kaya ngayon, siguro na ano na siya, parang ma magaan na, medyo magaan na siguro yung pakiramdam niya. Kaya nagsabaw si Tipi ng isda. Pero nandun sila sa trabaho. Isda, ito, so, naghihigop siya ng sabaw. Ito kanin na may isda naman. Yummy? Sige. Ay, no, no. Tsara ala. Higop ikaw? Mm. Yummy? Ito yung first kain niya ngayong araw na kanin. Medyo bumabalik na. Tignan niyo naman yung ano ni Theodore. Madal mabilis siyang nag-dry. Parang na-dehydrate siya ba? Kagabi, sumuka siya pero isang beses lang naman. Tapos natulog siya kaagad. Tapos kaninang umaga, ayun. Sama na yung pakiramdam niya. Parang wala na siyang lakas. Sana hindi na niya ito masuka. Sayang. Yummy? Yummy sabaw? Wow. Yummy? Hindi mo kiss mommy. Mm, very good naman yan. Hindi pa nga ako nakaligo. Rice, anay rice. Ah, sabi ko nga kay Tipen, pag hanggang mamayang maghapon, hindi pa maganda yung pakiramdam niya, idadalhin na namin siya sa doktor. Pero sana hindi naman. Sana maging maayos na yung pakiramdam niya. Kasi pag nadala sa doktor, tapos baka ma-admit. Diyos ko, baka matutusok siya dito. Hmm. Rice na po. Hmm. Hmm. Kadala kay uho ang sabaw. Nauhuwad nga dalay ko. Hmm? Anon man? Ano no? Ha? And what? Aking baby is big boy na. Yummy? Yummy?
So, ayun, mag-update na lang ako mamaya kung ano na yung pakiramdam ni Theodore, kung okay na ba siya. Kasi pakainin ko lang muna siya ng maayos. Say bye-bye.
Bye-bye.
Say bye-bye po. Say bye-bye po. What is that, Theo? Hmm? Mango?
Mango.
Is it yummy?
Daw niya nasuka kanina?
Yung gatas. Tubig. Oh, mang. Pagkaon ko.
Kumaon. Warning suka otro.
Hmm?
Warning suka otro.
Motor. Ang palit niya pag motor.
Kawit magsasapit niyan.
Yummy? Naarupan sa ko. Pagkita ko to.
Sabaw, sabaw isda?
Hi guys! So ayan, dahil wala tayong ulam ngayong hapunan, libre na tayo dahil namitas ako doon sa tanim nila Ninang.
Kangkong ini.
Sa may harapan ng bahay nila, madami sila doon mga gulay-gulay. Kaya ayan, talbos ng kamote at
English ah.
kangkong.
English at talbos.
Kamote tops. Ah.
<laughs> Kamote ka.
So ayan, yung gagawin namin. It mga kinutkutan hin mga kwan, ayaw na pagigupod like this.
Sayang.
Sayang, hindi yan sayang kay damo man. Oho, dili mong tataktakan. Ugaw. Lalagyan, haluan namin to ng, ay tanga, dun pala.
Hugasan pa.
Haluan namin to ng itlog para may ulam kami. So, ayan. Kasi bibili sana kami ng tamban, ng tuloy. Di na kami nakaabot dahil umalis na yung para, yung naging isda. Libreng ulam na. Ayan, luto na yung aking Kamote tops at kangkong. Ayan, ginisa ko na lang po pala kasi para hindi na kami bumili ng itlog dahil mahal yung itlog. Tag dose yung isa. Ipaparisa na lang namin ng is.
Wala man sa mura nga na siya lang pre Julie.
Ha?
Sa mura na na si Intoy.
<laughs> Ayan. Partner namin ay tuyo. Tuyo na tuloy. Tapos, ano ni ma? Pa? Lawayan? Ayan, hintay, tatawagin na lang namin sila para kakain na kami.